So ayun, tapos na yung misa. So akyat tayo doon sa Padre Pio sa taas. Ang misa dito tuwing Linggo ng alas 3 ng hapon. Then every 23 of the month may misa dito ng umaga. Noy! Anong oras ang misa ng 23 dito? Umaga? Ah, alas 9 at saka alas 3. So yun. Testing ko na, Noy. Oh, kitang-kita ka rito, Noy. <laughs> Hi ka dito. So, akyat na tayo. Yung iba hindi nila alam na pwede pala magdala ng sasakyan sa taas. Shout out. Yun. Sa taas. So, malapit na. Ito na nandito sa taas. Padre Pio. Ikot lang tayo. Yun, nakita na rito. Señor Pedro, Señor Padre Pio. Kitang-kita na. Yun. Yun. Tapos tayo. Kita mo yung mga view. Yun.
Santo Pedro.
In the mountain.
Padre Pio. Okay.
Diyan, gayam.
Daming tao dito after ng misa.
Picture lang.
Yun. Ganda ng view.
Ay, video. Kala picture.
Yan sila.
Naupo na ako.
Sa natin para maganda-ganda kuha. After umakyat na pagod, kaya nagpahinga na yung iba rito. <laughs> Yan. Every 23 of the month may misa rito, umaga at saka hapon. Then Sunday, every 3 p.m. Yon. So ito yung view niya dito. Tapos, ayan. Señor Santo Pedro, Santo Padre Pio, Mountain of Healing. Yan. So ang daming tao ngayon. Yan.